ピザ Nakahuli ka na ng snatcher. At napatay mo pa ang orin. Nasa mo ang mga gun runners. Kaya malaki na mo sa demonyo. Itay, kapag mabuting ginagawa mo, marami kang kakampi. Alam ko. Bakit hindi ka pa magpulis? Sayang naman ang pinag-aralan mo sa Police Academy. Kapag ginawa ko yun, obligado akong mag-report araw-araw. Eh kung yung asset nagkakaroon ng karapatan magtrabaho ng pulis. Di ho ba? Hindi naman ako ex-convict na ginagawang informer. At anak ako ng retired general. At hindi ako nangingikil. At hindi ako humihingi ng sweldo. At mayabang ka. At yan ang minana ko sa inyo. Kumain ka na? Yes, sir. Yan ang hirap eh. Kung ano man ang sa sa'yo, ako ang sisisihin. Isa akong ex-military, wala man lang ako sa sa'yo. Tay, hindi ba pag gusto mong tumulong sa mga pulis, kahit na ordinaryo kang mamamayan, eh pwede, di ba? Tama. Tama ka ron. Isa lamang ang pagbibiling ko sa'yo. Sana sa lahat ng gagawin mo, mag-iingat ka. Lagi naman ako nag-iingat tayo eh. Lalong-lalo lalo na sa pagkain. Kapag busog na ako, tumihinto na ako. Ah. Parang, parang hindi ka nakakuha nito. Hmm? Ay, take it, ay. Lagyan mo na lang. Hmm. Ang darating na eleksyon na bukas sa sino mang gustong kumandidato bilang congressman. Isa lang ang maikpit kong kalaban. Si Medina. Dahil malinis ang record niya. Sa tingin ng masa, Sir, matunog ang usap-usapan na sangkot sa malaking sindikato si Medina. Yan ang dapat na patunayan natin. May nagnakaw ng ebidensya, pero nabawi rin. Yan ang kailangan mapasa atin. Sir, mukhang mahihirapan tayo. Hindi tayo mahihirapan kung alam natin kung saan nakatago ang ebidensya. Gusto niyong trabahuin ko? Hindi ikaw. Kailangan natin ng isang tao para alamin kung saan nakatago ang ebidensya. Yan ba? Oo, oh, magkatanong lang ako. Bakit ka magkatanong, eh, mga Muslim yan? Marunong ka ba mag-Muslim? Hmm. Ako pa. Subukan ka sa Ah, pwede ko ba magtanong? Ah, pwede! <laughs> Dito ko ba nakatira si Nagong Rato at si Boy Dagol? Bakit mo ba tinatanong? Bakit? Ah, kasi yung... Uh... Ah, pisa namin sila. Ang ko. Eh, Tama, pisa eh, namin. Galing kami po pisa eh. Pisa namin silang dalawin. mo, masama ako gali. Nandyan! Ay. <laughs> pwede na kami tumuloy. Halika na. Pwede na. Eh, yeah, mauna ka. Tandaan. Aliku. Hoy, sis. Tumulon. Tulungan mo ako dito. Ang dulas dulas rin Tulungan eh. mo ako dito kung makakiyak. Ikaw kasi yabang-yabang mo. Pinauna mo pa ako. Ngayon sisigaw-sigaw ka. Halika na nga. Style mo, bulok. Panis lang. <laughs>

Lang lang, pare, kung kaya. pare, biro lang! Hoy! ko! nga nga ako, ano ko ba? Saan puta? Hoy! Huwag Dito tayo! Titan! <laughs> kumusta na kayo, miss na miss ko na kayo, ha? Ah, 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 ah. Oh, Jude, saan ka pupunta? Tatawag sana ako ng mga bata eh. Bakit? Si Nardo, tsaka si Dagul. Napapainkwentro. At mukhang mga parak eh. Parak? Oh. Saan naroon? Nandun, ginugulpe. Yung parak? Hindi. Si Nardo at si Dagul, ginugulpe. Ah! Dagul, huwag nyo nang habulin. Sayang lang ang pagod nyo. Oh, ano pa hinihintay mo? Palo na! Patas! Patakas, ha? Mabuti naman ata na pagbigyan mo ang imbitasyon ko sa iyo. anong gusto mong inumin? Brandy? Scotch? O wine? Hindi ho ako uminom ng alak. Anong gusto mo? Gatas ho. Oh. Kasi maliit pa ako. Paborito ko na yan. Bigyan niyo siya ng gatas. Yes, sir. Sandali lang. Pwede ba wag mong lagyan ng asukal? Arreglado. Ano ba may tutulong ko sa inyo? Isang katulad mo ang kailangan kong magtrabaho para sa akin. Sinabi sa akin ni Jude, ang kakayang pinakita mo. Kailangan kong tulong mo. Wala ako akong hilig sa politika. Hindi lang politika ang nakataya dito sa ipagkagawa ko sa'yo. Alam mo, Chris, sa mata ng marami, malinis ang pagkatao ni Medina. Pero sa totoo, marumi siya. Mali yata yung pagkakaimpitan niyo sa akin. Hindi ho ko Hindi yun ang ibig sabihin. Kailangan ko makakuha ng records para magamit na ebidensya labang kay Medina. Nang sa ganun, mabago ang pagkakakilala sa kanya ng mga tao. At maisalba natin sa masama ang mamamayan. pag Pag-iisipan ko.